Hi guys! Good day. Uh, ito nabili ko sa TikTok.
Wow.
Unboxing tayo. Dahil walang gunting, kakamayin na lang natin. Pasensya na kayo sa background ko. Ayan. Binili ko siya sa TikTok. Oh, ano kaya to? So, ayan. Ito na. Exciting part. Maganda to. Ay, ang ganda ng ano niya, box niya guys. Yan, ang box niya. Anti-wrinkles. Glow twenty-one Double Collagen Firming Double Anti-Fillers Essence. So, ayan. Binili ko. May dalawang box tayo. So, try na natin tong isa. Gamitin natin to. Kasi sabi doon sa TikTok, ganda daw to gamitin. Ang hirap palang walang gunting. <laughs> Pero okay lang, matalas naman yung kuko natin. Ito na, exciting part. Papakita ko po sa inyo. Sabi kasi, i-apply lang daw, ipahid-pahid lang daw sa mukha. So, ayan. Oh, exciting part. Meron siyang ilang to? one, two, three, four, five. Sampu. So, try natin tong isa. Tapos, tanggalin ko muna kaya yung salamin ko. Try natin to. Ikutin lang daw. Tapos, ipo. Kanina pa pala ako naligo. Wala, para siyang ano oh. Ang ganda naman ito gamitin. Para siyang tubig. Oh, sabi ipunas-punas lang daw sa mukha. Mm, ang lamig. Ang lamig-lamig sa ano. Mm, ganda. Naligo pa na pala ako kanina. So, ubusin natin to.
Mura ko lang nabili sa TikTok, one hundred sixty-nine lang. Pag naubos ako, bibili uli ako. Ah. Mm, lamig. Sarap. Tapos yung wrinkles natin. Ay, ay, bag pala. So, ayan. Tapos na. Tapos na natin gamitin yung isa. <laughs> Ito, oh. Sagad na sagad. <clears throat> So, ayan. Napakasulit. May collagen siya. Double collagen firming double anti-filter essence. So, dalawa na sa TikTok. Sa TikTok ko siya nabili. TikTok shop. Sana po nagustuhan nyo po. Hydro Collagen Switzerland. Sodium. Wow, ganda naman ito. Thanks for watching, guys. Bye-bye po. God bless, God bless all.